Yan. Hello guys! Magandang gabi and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December twenty-two, Sunday. Ayan. So kanina guys, mga alas dos na ata kami nakaalis. Uh, bumili kami ng frozen products at saka mga uh, gamot. Kasi yun talaga yung medyo wala na talaga ako, ano. At saka ang daming nagkakasakit ngayon. At syempre dun sa mga frozen natin guys, kailangan natin mga hotdog kasi syempre magpapasko, mag New Year. So yun ay mabenta talaga. Promise. Kaya bumili kayo, <laughs> bumili na kayo guys, no? Bago pa kayo maubusan. So madami naman yan sa palengke, you know. So ayan. So mag-ano lang tayo guys, mag-haul tayo kung ano yung mga napamili ko. Pero hindi na tayo magpa-pricing guys, ano. Kasi uh, gabi na at kakain na, <laughs> kakain pa kami. Yan. So start muna tayo dito guys sa ating mga pinamiling uh, gamot. Halo na to guys, ano. May gamot, may mga ano, you know. Ito guys, oh, yung uh, Maxi Peel na Sun Protect. So naubusan ako ng ganito, kahapon may naghanap. Yan. So pag ganyan kasi di ba nare-remind tayo kung ano yung mga wala natin. So nilista ko, yan. Lima lang naman to. Yan. So ang alam ko ang isa nito is thirty-three. Binibenta ko siya ng thirty-eight. Lima piso dinadagdag ko na. Yan. Tapos meron din tayong Katenko kasi wala na akong Katenko. Meron akong B L, pero ito wala ako. Yan. Uh, tatlo lang to guys. Tapos Efficascent oil na malalaki. Yan. Tapos meron din tayo dito muna natlagay. So dito guys, kasama to, ito kasama din to. Uh, Yakult. Yan. Bintan ko dito guys fifteen isa. So tatlo lang naman to. Yan. Tapos since wala din tayong, ito wala talaga akong stocks nito guys. Tapos yung Dutch Mill na maliit, wala din akong stocks. Kaya nagdagdag lang ako ng dalawa. Yan. Tapos, since wala din akong pulbo guys, meron ako Lewis and Pearl, kaya lang di mabenta. So, bumili ako ng Tender Care, kaya lang maliit, wala ibang stocks na medyo malaki. Yan o. Oh. Anim na piraso, maliliit. Mura lang to guys, mura lang talaga to. Yan. Tapos, uh, since nga guys, mga bata naghahanap ng ano, acetone, walang malaki, kaya ganito lang. Yan. So, bentahan ko nito guys, ten pesos. Pang ano nila guys, ginagamit sa boga. Yan. Mas safe kasi to. Ang iba naman, ninanap nila yung ano, yung thinner. Sabi, di naman ako bumibili ng ganun. Kaya ito binibili ko. Acetone. Yan, mabenta yan guys <laughs> pag lapit ng Pasko. Yan, the New Year. Tapos, kanina ba bumili isa? Tapos, uh, cuticle remover. Yan, oh. Medyo malaki siya. Tapos, uh, since wala din ako nito guys, ito wala din ako nito. Naubusan ako nito, naubusan ako nito. Ito din. So, ito wala, ito kating ko. So, halos talaga madami akong wala guys, no? Tapos, bumili din ako sa Lompas. Kaya lang, ang binibili ko sa Lompas, tatlo dapat na ganito. Kaya lang, wala na silang stocks. Kaya isang box na lang. Yan. Tapos, uh, black shampoo, tatlo box. Yan.
Tapos, ano pa ba meron dito? Wala na. Tapos, da-, gamot naman guys. Yan, gamot. Ay, gamot kasi ang daming, uh, naghahanap ng gamot, eh, naubusan din ako. So, meron tayong medical guys. Ayan, oh, medical. Ano to? two hundred milligram. Ayan, tatlong banig. Natin dyan. Tapos, ito stress tabs para <laughs> sa akin yan. Stress na stress. Ayan, tapos Biogesic guys. Ayan, oh. Tatlong banig. Ayan. Tapos, Sim-, Simdex. Yan, sa ubo. Pwede din ata to sa lagnat eh, Simdex. Simdex D. Yan, mabenta din yan sa akin. So, meron yan sa Mercury Drug. Tapos, Diatabs. Ayan. Ano lang to? Uh, ano ba to? eight, twelve piraso. Tapos, Lomotil, sampung piraso. At sa sakit ng tiyan. Miozep, guys, dalawang banig. Ayan. Tapos, Alaxan, dalawang banig. Tapos, Bioflu, dalawang banig. At saka, uh, ano ba to? Solmux, dalawang banig. Yan. Yun yung ating gamot. Tapos, ano pa ba? So, may binili din kami guys sa palengke. Bumili lang kami ng sibuyas at saka bawang. May stocks pa naman ako kaya bumili lang kami konti. Ano, yan o. Tayong bawang, sibuyas. So, sibuyas guys, one hundred ang kilo. Tapos, bumili din ako ng ganito guys. O yung margarine na nakaganyan. So, madaming naghahanap ng ganito. Pero di ako bumibili noon. Tapos nakita ko kasi may nakasabit doon. Sabi ko magkano. Ang isang ganito guys, isang nakapack, uh, pack. Ano to, uh, fifty pesos. Pito ang laman. So, bentahan daw dito ten pesos. Meron tayong twenty pesos. Nakita. Ayan. So, yan yung ating mga napamili. Tapos, uh, ano pa ba? So, meron din tayo, ay meron pa tayo guys, ano? Yung ating chicharon, o, dalawang chicharon. Kasi matagal akong hindi nakabili ng chicharon. Kasi pag mag, pag pumupunta kami na palengke, minsan walang stocks. Kaya ngayon, ayan o, meron. Chicharon. Midas chicharon. Masarap din naman. Tapos, bumili ako ng patatas, guys. Kasi may mga naghahanap patatas, lalo na pag ano, yung inuulam, kasama yung Argentina na corned beef, diba? Nahaluan. Yan. Tapos minsan adobo, yun. Naghahanap sila ng ganyan. Hindi natin dito. So, meron din tayong frozen, guys, na binili. Ito ay worth three thousand two hundred twenty-six. So, yung ano ko, guys, saan natin lagay? Dito na lang. Muna lagay natin dito. Lagay natin dito sa ating, ano, ating planggana. Lagay natin dito yung ating frozen na in-hold natin. So, dalawang uh, cheese na big time. Yan. Big time ko dito, guys, thirteen ang isa. Yan, dalawa. Tapos, uh, ito guys, C D O Na hotdog, yung nakapack. Yan. Ano to? twenty-four piraso. Bilangin ko pala guys kasi di ko binilang. Di, di naman sila naman nagbibilang nito da, doon eh. So, ah, dapat twenty-four piraso to. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four. Sakto, twenty-four piraso. Ayan. Tapos, isang itong isa. Ay, nahulog na. So, isa naman guys, ito konti lang yung dinagdag ko. Mas dinamihan ko talaga yung hotdog guys kasi ngayong Pasko nga, mag New Year, yun ang mabenta, hotdog. Tapos, meron tayong holiday siomai, limang piraso. Ayan. Tapos, tocino guys, limang piraso lang din kasi may stocks pa ako. Siguro mayroon pa akong tatlo doon. Ayan. So, since magpapasko naman, mag-New Year, baka hindi masyado. Basta ang hotdog talaga guys, yun ang pinaka-mabenta. So, bumili ako ng ano guys, yung ah, uh, tawag dito, tenga ng baboy kasi magsisisig kami. You know, dalawang kilo. Para sa Pasko. Tapos, uh, crispy burger, limang piraso lang din. Yan. Oops. Limang piraso. Yan. Tapos, uh, Andrews ham, sampung piraso. two, four, uh, six, eight, ten. O, sakto naman ten. Yan. Ito yung mga napamili natin guys sa palengke at saka sa uh, Mercury Drug. So, dapat guys no, sa gamot, Mercury Drug lang tayo bumili ano, para sigurado at saka safe tayo, safe din ang ating mga customer. No? Huwag tayong bumili guys sa mga lako-lako kasi mga fake talaga yan. Maniwala kayo sa hindi, fake talaga yan sila. So, siguro naman merong sigurong hindi. Pero syempre, diba, uh, mag-ingat tayo para hindi tayo, diba, masisi kung ano bang mangyari sa mga customer natin na bumibili ng gamot. So, yun. So, yun lang yung aking napamili guys. Yan. So, mamaya, ayusin ko din tong aking frozen para mailagay ko na sa ref. Yan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.